Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Pinadalhan ng pamasko ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga sundalo sa BRP Sierra Madre. Ito ay kasabay ng pagbisita ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner sa Ayungin Shoal. Ang mga detalye pa sa balitang yan alamin sa report ni Angelica Cosme.
Kasabay ng pagbisita ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal, nagpaabot ng pagbati at pamasko si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga sundalong nakadestino roon. Ayon kay General Brawner, sa kabila ng matinding pambabraso ng China, kanilang tinuloy ang nasabing misyon sa West Philippine Sea upang personal na makita ang kalagayan ng mga tauhan at maghandog ng supply. Bagamat mahirap anya ang sitwasyon, layo nitong itaas ang moral ng mga sundalong nakadeploy doon.
At nakita ko po yung kalagayan ng mga sundalo natin doon. Bagamat mahirap ang kondisyon doon, ay high moral naman sila, high moral sila. And in fact, no, nagdala tayo ng mga regalo galing kay Pangulong Bongbong Marcos Jr.
Opo.
At pati yung Christmas greetings niya ay ibinahagi po natin sa mga sundalo. Tuwang-tuwa po sila.
Mm.
And knowing na doon sila magpapasko at mag-New Year doon sa BRP Sierra Madre ay talagang kahanga-hanga, no, yung mga sundalo po natin doon.
Mm.
Binahagi ito ng opisyal isang araw matapos ang panibagong water cannon incident na ginawa ng China Coast Guard sa West Philippine Sea kung saan personal nitong naranasan ang pambobomba ng tubig ng China sa barko na kanyang sinakyan. Ayon kay Brawner, dahil sa mga nasaksihan, tuloy lang resupply at rotation mission sa BRP Sierra Madre.
Well, definitely, kailangan po nating tuloy itong resupply mission natin and rotation mission.
Mm.
So, nag-iisip naman po tayo kung paano natin maayos ito, no? Definitely, two parties kasi ang dapat na nag-uusap. No?
Opo.
Hindi la, oh, dapat talaga ay makausap rin natin ang China.
Mm.
Pero mukhang desidido rin sila na pigilan tayo, no?
At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Biyaheng Tokyo si Pangulong Bongbong Marcos para dumalo sa ASEAN-Japan Commemorative Summit. Inaasahang matatalakay sa summit ang mga usaping may kaugnayan sa South China Sea, East China Sea, Myanmar at iba pang international developments. Ang mga detalye alamin sa report ni Let Narciso.
Lilipad patungong Japan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Biyernes. Sa pre-departure briefing sa Malacanang, sinabi ni DFA Assistant Secretary for ASEAN Affairs Daniel Espiritu na dadalo ang Pangulo sa 50th ASEAN-Japan Commemorative Summit. Ayon kay Espiritu, mahalaga ang okasyong ito dahil isa ang Japan sa unang dialogue partners ng ASEAN at isa sa most dynamic.
Its participation in ASEAN has covered not only political security matters such as defense and transnational crime and mutual legal assistance, but also mutual economic activities, which all helped in community building in ASEAN, and also sociocultural and people-to-people activities. It's a whole gamut of relations, and they were able to sustain and develop it through the years, such that this year they were declared a comprehensive strategic partner of ASEAN.
Sabi ni Espiritu, inaasahang matatalakay sa summit ang mga usaping may kaugnayan sa South China Sea, East China Sea, Myanmar, North Korea at iba pang international developments. Samantala, bukod sa ASEAN Summit, may isa pang event na dadaluhan si Pangulong Marcos, ang Asia Zero Emissions Community na hiwalay na regional organization na binubuo ng ASEAN, Japan at Australia. May nakatakda ring bilateral meeting si PBBM kay Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Binanggit rin ng DFA ang mga nakakasang business meetings kung saan ilalatag ang status report sa pledges and agreements na napirmahan noong Pebrero habang may aasahan ring mga bagong kasunduan sa pamumuhunan. Bago bumalik ng Pilipinas sa December 18, makakaharap rin ng Pangulo ang Japanese Emperor at Japanese Empress sa Imperial Palace. Para sa MBC Network News, ito si Leth Narciso. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Good news naman para sa mga consumer ng Meralco dahil inanunsyo ng kumpanya na bababa ngayong holiday season ang singilin ng kuryente. Ang mga detalye alamin sa report ni Mili Borja.
Good news para sa mga consumer. Inanunsyo ng Meralco na magkakaroon ng bawas singil sa kuryente ngayong buwan ng Disyembre. Ang pamasko ng Meralco na kabawasang 80 centavos per kilowatt hour ay dahil aniya sa pagbagsak ng presyo ng kuryente sa spot market. Para sa mga kabahayang kumukonsumo ng 200 kilowatt hour, may bawas ang mga ito na 159 pesos, 239 pesos naman sa mga kumukonsumo ng 300 kilowatt hour, 318 pesos para sa mga kumukonsumo ng 400 kilowatt hour at 398 pesos para sa mga kumukonsumo ng 500 kilowatt hour.
Good news naman para sa ating mga motorista dahil magkakaroon ng rollback sa mga presyong petrolyo ngayong araw dahil sa papalapit ng Pasko. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Magkakaroon ng malaking rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo ngayong araw. Sa anunsyo ng oil firms, 1 peso and 85 centavos ang mababawas sa bawat litro ng diesel, habang 1 peso and 60 centavos naman ang bawas sa bawat litro ng gasolina. Samantala, ang kerosene naman ay may tapyas na 1 peso and 40 centavos kada litro. Ang pagbabago sa presyo ng mga produktong petrolyo ay nakadepende sa paggalaw nito sa pandaigdigang merkado. Magsisimula ang pagbaba ng presyo sa ilang gasolinahan sa bansa sa ganap na alas 12 ng hating gabi at ang iba naman ay sa ganap na alas 6 ng umaga.
Magandang balita naman ito para sa mga kababayan nating magsasaka sa Nueva Ecija. Nakatanggap kasi sila ng nasa 4 na milyong pisong halaga ng farm machineries at equipments mula sa Department of Agriculture. Ito raw ay upang mas palakasin pa ang industriya ng agrikultura sa bansa at upang tulungan ang mga magsasakang Pilipino sa kanilang hanap buhay. Ang mga detalye sa balitang yan alamin sa report na ito. Nakatanggap ng 398.5 million pesos na halaga ng mga farm machinery at equipments ang Nueva Ecija mula sa Department of Agriculture sa pamamagitan ng Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization o DA-PhilMech. Pinangunahan ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. ang pagbabahagi ng 125 makinarya sa 88 mga Qualified Farmers Cooperative and Associations sa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF. Layunin ng pamamahagi ng mga makinarya at kagamitan ay upang mas palalimin pa at pagandahin ang relasyon ng pamahalaan at ng samahan ng mga magsasaka. Ilan nga sa mga farm machine na ibinigay ng DA ay binubuo ng 5 unit ng 4-wheel tractors, 22 units hand tractors, 9 units ng walk-behind transplanters at marami pang iba na magagamit nila sa pagsasaka. Pakiusap naman ng kalihim ay ingatan at pahalagahan ang mga kagamitan upang mas matagal pa at marami pa ang makinabang dito.
Ayon kay PhilMech Executive Director Dionisio Alvindia, isa ito sa pinakamalaking one-day distribution ng mga makinaryang pangsaka na nagpapakita lamang ng layunin ng PhilMech na palakasin pa ang agrikultura at makatulong sa pagunlad ng ekonomiya. Inilunsad naman sa Nueva Ecija ulit ang kauna-unahang Agri-Machinery Center sa bansa ng Department of Agriculture. Katuwang ang bansang Korea, ito raw ay upang mapaunlad pa ang sektor ng agrikultura sa bansa. Narito ang report ni Pamela Adriano.
Inilunsad ng Department of Agriculture o DA ang kauna-unahang Agricultural Machinery Design and Prototyping Center o AMDPC sa bansa na may layong maghatid ng abot-kaya at locally manufactured na makinarya sa mga magsasaka. May sukat na 2,000 square meters ang pasilidad na matatagpuan sa Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization o PhilMech sa Muñoz, Nueva Ecija. Magkasamang pinondohan ng gobyerno ng Pilipinas at ng Korea International Cooperation Agency o KOICA ang nasabing proyekto at nakatanggap din ng suporta mula sa Korea Institute for Development Strategy at Korea Agricultural Machinery Industry Cooperative o KAMICO. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., ang state-of-the-art na pasilidad na ito ang magsisilbing daan para sa mga local manufacturer, agricultural engineer at mga mananaliksik na makalikha ng mga paraan upang mapaganda pa ang produksyon sa industriya ng pagsasaka at pangingisda. Nagpapasalamat naman ang kalihim sa paghahandog ng tulong ng Korea upang mabilis na makausad tungo sa modernisasyon at mekanisasyon ng sektor ng agrikultura sa bansa.
Isang Pinoy furniture designer na si Kenneth Cobonpue ang pinarangalan ng Pratt Institute bilang kauna-unahang Asian na kinilala bilang Pratt Legend sa New York. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Isang kilalang Filipino furniture designer na si Kenneth Cobonpue ang pinarangalan ng Pratt Institute bilang kauna-unahang Asian na kinilala bilang Pratt Legend sa ginanap na Pratt Legend 2023 awarding sa New York. Si Cobonpue ay kilala sa larangan ng paggawa at pagdidisenyo ng iba't ibang klase ng muebles at sa pagkakaroon ng maraming parangal sa industriya, kabilang ang International Furnishings Design Association Select Design Award sa US. Tinawag din siyang design rockstar ng Pratt dahil sa kahanga-hangang kontribusyon nito sa global furniture and design industry. Kinilala ng Pratt Institute si Cobonpue dahil sa kanyang mga makabagong handmade designs, pati na rin sa kanyang tungkulin na itaguyod ang kulturang Pilipino sa pamamagitan ng kanyang trabaho. Nabigyang serbisyo na rin niya ang halos 73 legends sa Pratt, tulad nila Tommy Hilfiger, Marc Jacobs, Nina Campbell at iba pa. Ang nasabing Legend Awards ay kumikilala sa natatanging husay ng isang tao sa larangan ng arts, design and architecture na nagpapakita ng values na pasok sa Pratt Institute.
The Better News naman tayo sa usapang showbiz. Marian Rivera, kinilalang Breakthrough Creator of the Year ng TikTok Philippines. Ang mga detalye panoorin pa sa report ng ating Showbiz Angel.
Wagi bilang Breakthrough Creator of the Year ang aktres na si Marian Rivera. Suot ang isang black outfit, rumampa ito sa red carpet ng Best of TikTok Philippines Creators Night 2023. Very thankful naman ang aktres sa nakamit na pagkilala. At nangako ito sa kanyang followers na marami pa siyang ilalabas na dance cover. August last year, unang naglabas ang TikTok video si Marian sa kanyang account na mayroon na ngayong 7.7 million followers. Maliban sa paghataw, laman din ang TikTok account ni Marian ang bonding nila ng mga anak na sina Zia at Sixto kasama ang mister na si Dingdong Dantes. Gayon din ang kanyang mga pangmalakasang OOTD at mouth-watering recipes. Ilan pa sa mga dumalo sa Creators Night 2023 ay sina Doktora Vicky Belo, celebrity couple Megan Young at Mikael Daez, at singer na si Yeng Constantino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang paglulunsad ng Department of Agriculture o DA ng kauna-unahang Agri-Machine Center sa bansa. Sa tulong yan ng bansang Korea ay magkasamang pinondohan ng ating pamahalaan ang pagtatayo ng pasilidad na magsisigurado sa pag-unlad ng produksyon sa sektor ng agrikultura sa Pilipinas. Malaking tulong rin ito sa mga kababayan nating magsasaka na makikinabang sa benepisyo ng mga bagong makinarya na makatutulong din para sa kanilang madaling paghahanap buhay. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.